Ayan, nag-vlog ako guys. <laughs> Nakapayong kasi ang ulan. <laughs> Pero maaga pa ngayon. Eh. Nasa tabi ako ng dagat. Ay. Ayan, nag-vlog ako. Nasa tabi ako ng dagat. Pero nakapayong ako kasi umuulan. Mababasa yung phone ko. Ayan, napaka-peaceful. Diba? Uh, pakita ko sa inyo. Ayan. Hmm. Mega love shoutout sa lahat. Ay, aray ko. <laughs> Nag alam mo pa ako nadapa. Doon tayo, lalaki ng bato dito. Muntik pa ako nadapa. Nasaan na? Ah, malayo pala narating ko. Naku. Daming aso. Ang daming aso, oh. Yan. Ay, baka makagat tayo. Oh, aso yan. Saglit dito tayo banda kasi muntik ako nadapa. Ganda, oh. <laughs> Nakapayong. Nakapayong ako kasi umuulan. Ayan guys. Ah, diba ang ganda? Dito tayo. Ayan, para nakikita. Ayan pala. Ayan. Kaya lang, daming bato eh. <laughs> Ayan guys. Pakita ko sa inyo sa tabi ng dagat. Ayan. Ayan, mega love shout out sa lahat. Kung bago pa lang sa channel ko, pag-subscribe, EDELYN Official. Like and share po para makita nila yung aking napakagandang video. Ayan. Nagpapayong ako guys. Ayan. Thank you for watching. See you on my next vlog. <laughs>